Lipat na ako dito sa aming bagong tirahan. Ayan. Ayan, dito guys. Ayan. Aking anak doon. Yung aking anak. <laughs> Dalawa lang kami nag uh, unti-unti. Unti-unti dala yung aming gamit. Maaga pa kami nagpunta dito. four, four A M. Ayan. Yung dati ko itong tinitirahan dati guys, ito na itsura niya. Yung dati kong tinitirahan dito na. Ayan. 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 Bye-bye na.